Tingnan nyo to mga lodi, napakagaganda ng aking mga kababayan, oh. Oh, at saka napakagagwapo nila, parang ako. <laughs> Ngayon nga mga lodi, may nag-imbita sa amin dito sa Hiyas ng Alaminos Gala Night. Gala ba night? Oh, Gala Night. Ha, bahala na. Ito nga ay gaganapin dito sa Primos Hotel Cafe Primo. Kasama ko nga pala ang aking mag-ina, so pumasok na tayo sa loob. Pagpasok nga namin dito, grabe, parang nahihiya ako. Napakaraming tao at saka napakaganda ng hotel na ito. Binigay ko na nga kay ate ang ticket at parang namukhan ko nga siya, taga-amin pala siya. At syempre, kailangan mong matatakan kasi baka hindi ka na papasukin mamaya pag wala kang tatak ay naibigay mo na yung ticket. <laughs> Eto, tuloy na tayo. Grabe, napakaganda dito mga lodi. At saka napakadami na ng tao. Nahihiya talaga ako dito mga lodi. Kasama ko nga pala ang pinakamaganda kong kapatid yan, si Brenda. <laughs> Pagkaupo nga namin dito, naghintay pa kami ng ilang oras bago magsimula. Kaya naiinip na yung baby ko. Yun lang sigurado ang magiging problema namin. Baka hindi namin matapos. Oh, ay naku pa. Mamaya kung kailan kagandahan ay tsaka mag-iyak, ay siguradong kami mag-uuwian ito. Buti na lang at maya-maya pa'y tinawag na itong mga magiging judge at magsisimula na nga. Pala mga lodi, pasensya na kayo kung hindi ko malalagyan ito ng tunog kasi alam nyo na. So eto, papakita ko na lang sa inyo mga lodi ang ating mga kasamang contestant. Ito nga pala yung number 1 dun sa Hiyas. Hindi na nga pala ako magbibigay ng pahayag dito. Kayo na ang bahalang humusga. Basta ang masasabi ko lang ay magaganda silang lahat. Hindi ko na rin nabidyohan yung nasa unahan kasi tingnan nyo naman, ang mabibidyohan ko ay si cameraman. Ito nga pala yung number 2. Number 3. Number 4. Numero 5. Numero 6. Number 7. Number 8. Number 9. At number 10.
At nagtuloy-tuloy na nga ang pagtawag. Ito naman yung Salakan number 1. Sensya na kayo kung hindi ko na natandaan kung taga-tagasan sila kasi pare-parehas kaming mga gwapo. <laughs> Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Pasensya na kayo at nahuli ang pagbibidyo ko sa kanya. Number 6. Number 7. Number 8. Number 9. Number 10. Ang ating panghuli, number 11. At pagkatapos nga ng lakan, mga lodi, ay lumabas muna kami kasi nga nagliligalig na si baby.
Yan, mga lodi, hindi ko na napagpatuloy yung pagbibideo doon. Ay mga babae nang bibidyo. <laughs> Kasi nga nag-iyak yung bata ko, so doon na lang tayo sa pagkain. Eh, <laughs> hindi ba? <laughs> Yun, doon tayo pupunta sa pagkain.
At dinala ko muna nga dito, mga lodi, si baby. Baka sakali pag pinakain ko siya ay maipagpapatuloy natin ang pagbibidyo doon sa mga mutya. Kung kailang mutya na tsaka naman nagligalig si baby. Sabihin ninyo, bakit hindi nyo pa iniwan si baby? Eh kasi nga, mga lodi, walang mag-aalaga. Dahil nga tuloy-tuloy ang kanyang pagliligalig ay nagdesisyon kami ng asawa ko na umuwi na. Pasensya na nga pala, hindi ko na nakuhanan yung mga mutya. Siguro sa ibang pagkakataon na lang at good luck sa inyong lahat.